Guys, good morning. Update lang dito sa ating mga tanim mga ka-farmers. So yun, so andito tayo sa ating area. Dito sa ating taniman ng upo. Ayan. Intercrop ito mga ka-farmers. Bali upo yung baba. Sili yung baba at upo yung taas mga ka-farmers. Bali intercrop ito. Ang edad ng ating upo ay isang buwan. Isang buwan na mahigit mga ka-farmers. At itong sili natin ay mag-iisang buwan ngayong 12. So ayan, so bali harap ko lang mga ka-farmers yung camera. So ayan, andito na yung ating sili. Ayan. Na mag-iisang buwan ngayong petsa 12 mga ka-farmers. Yan, siling panigang ito guys. Ayan. So ang variety ng ating sili ay Django F1. Yan, yung dahon niya ay medyo kasi mga ka-farmers dito sa ating area ay grabe ang lakas ng hangin. Yan, kung mapapansin nyo mga ka-farmers, malapit na siyang mamulaklak. Ayan o, mamumulaklak na. Ang pinoproblema lang natin dito mga ka-farmers ay yung ating upo. <clears throat> Kasi karamihan sa ating upo mga ka-farmers ay namarako. Ayan. Namarako mga ka-farmers. So bali sa 100% ang ating upo ay namarako siguro mga ka-farmers ay mga 80%. So mahigit kalahati yung namarako. Ayan, sa edad na mahigit isang buwan, kita nyo naman mga ka-farmers. So dapat yung edad na ganon ay meron na siyang maliliit na bunga na parang mga sigarilyo. So ngayon kung mapapansin nyo, so ayaw ng <clears throat> umusbong yung mga talbos niya mga ka-farmers. Ayan. So bali ang gagawin natin dyan ay bubunutin natin yan at papalitan natin. <clears throat> So bakit kaya mga ka-farmers merong ganun yung namamarako? Kasi mga ka-farmers tayo ay hindi tayo expert sa pagtatanim.
ng upo mga ka-farmers. Kaya tayo ay nagtatanong din sa mga technician <clears throat> kung bakit nangyayari yung ganun mga ka-farmers, yung pamamarako ng ating mga tanim. Sa ampalaya mga ka-farmers, ganun din, namamarako din. Meron din namamarako. Ayan. So bubunutin na natin yan mga ka-farmers, bali papalitan natin. Ito lang, nag-iisang ito mga ka-farmers. Ayan. Yan lang yung maganda, yung hindi siya namarako. Sana lahat ganito na mga ka-farmers para kita mo nyo naman mamumulaklak na. Ayan, malapit na siyang mamunga. Kung lahat sana ganito mga ka-farmers, yan, nakakatuwa. Kasi malapit na tayong makaharvest dito kasi malapit na siyang mamulaklak. So yan ang problema nga natin, ay namarako yung ating mga tanim. <clears throat> Mabuti pa yung ating sili mga ka-farmers at malapit na rin mamulaklak. Siling panigang. Ang dami. Ang daming namarako. <clears throat> Bubunutin na natin yan mga ka-farmers at papalitan natin ng bagong buto. Saan kaya nakukuha yung ganon? Ganong sakit. Yung pamamarako. Ayan, dami. Oh. Sa edad na mahigit isang buwan, ganyan pa rin. Hindi tumataas, hindi umaaron siya yung talbos mga ka-farmers. Kita nyo naman, yung mga dahon niya ay kulot. Ayan, nangungulot. Dito sa baba, okay pa, ayan. Pero pagdating dito sa taas, yan, nangulot na. Wala na. Namarako. Yan. <clears throat> Ito rin.
Hindi natin alam kung meron pang <clears throat> kung pwede pa natin itong i-recover. Parang hindi na. Bunot na siguro to mga ka-farmers. Yan. Yan guys. Thank you. Share ko lang. God bless.